Hello mga kasimpol, andito na naman tayo sa ating simpleng lutuin. Ngayon gagawa tayo ng suman na lihiya. Kasi undas. Ayan, yung ating malagkit na hugasan na yan ng ilang beses. Siguro mga 8 beses natin hinugasan yan. Tapos pina-drain natin ng maayos yan. Yan talaga para maiga. Tapos lalagyan na natin siya ng lihiya, mga about 4 tablespoon. Kasi pangit pag nasubrahan. Mapait. Ayan. Tinatansya lang natin tapos halu-haluin. Pag mag medyo kulay yellow na siya, okay na yan siya. Ready to balot na. Ganun na kasimple ang ating suman lihiya. Wala nang kung ano-anong nilalagay. Ayan na. Yung pagbabalot natin, simple lang din. No? Ayan. Medyo siksikin nyo para maganda yung kanyang pagkaluto. Ayan na, tapos na natin balutin. Ayan, pag ano yan, pag dikitin natin. Ayan yung kanyang ano, ayan yung kanyang resulta. Luto ng ating sumang lihiya.